Ayan mga kabarangay, napabili tayo ng pato rito banda sa may C six. Ang bili nga pala natin ay yung pinakabarako at pinakamalaki ay eight hundred fifty raw. So wala tayong nagawa dahil gustong gusto natin kumain ng adobong itik na pinatuyo. So napabili po tayo sa halagang eight hundred fifty. So okay na ba? Paki-text naman kung mura na or mahal mga kabarangay. Ayan. So ayan, unang-una para matanggal ang lansa ng ating uh, pato or uh, duck mga kabarangay. So meron tayong sariwang oregano na kasama sa pinagpapakuluan natin at syempre maraming dahon ng laurel. Yan po ang paraan natin para matanggal po yung lansa ng uh, pato dahil medyo may kalansahan po yung pato pagka ito po ay hindi natin inayos sa pagluluto mga kabarangay. Pero ito po, pero ito po ay napakasarap na pulutan itong pato na ito mga kabarangay. So kailangan lutuin natin ng walang lansa at syempre masarap. Ayan, at tinabot na tayo ng ulan sa ating pagluluto. Ayan. Una-una, pagkatapos po nating pakuluan sa sariwang oregano, ayan, nag-prepare na po tayo ng ating kawali. Ayan, bawang. Una-una, ginisa natin ang maraming laurel, maraming bawang. Ayan, siyempre kailangan natin igisa yung laurel para lumabas ang kanyang aroma, ang kanyang bango. Naglagay na rin tayo rito ng uh, pamintang buo mga kabarangay na medyo marami. Ayan, at siyempre yung ating uh, white onions. Ayan, at saka na natin ginisa ang ating pinakuluang pato mga kabarangay talaga naman. So siguradong tanggal na ang lansa nito dahil pinakuluan na po natin sa oregano. Sariwang oregano po ang pinakuluan natin. So ayan, pagkatapos po natin igisa ng maigi at pinatuyuan, nilagyan na po natin ng tuyo. Ayan, at syempre yung ating siling labuyo para masarap. Ayan, halo-halo lang, haluin natin. At ayan, nag-additional tayo rito ng chicken powder para pampalasa at syempre yung ating seasoning. Naglagay na rin po tayo. O ayan, nilagay na rin po natin ang ating suka mga kabarangay. At syempre halo-halo pa. So ayan yung bitsin mga kabarangay, naglagay tayo rito ng konting-konting bitsin para marami tingnan pero konti lang po yun. Ayan. Ayan, tubig, naglagay na po tayo ng tubig para siyang magiging pampalambot natin sa ating uh, pato. So ayan na nga, pagkalipas nga ng ilang kulang-kulang isang oras, malambot na po ang ating pato. At tuyong-tuyo na po at ayan, at nag-additional na lang po tayo ng panimpla rito. Nag-additional na lang po tayo ng panimpla rito. Walang iba kundi yung ating hot sauce at yung ating oyster sauce. Syempre, para lalong malasa ang ating adobong pato na pinatuyo. Kita naman, sa sobrang tagal nating pinakuluan at dahan-dahan nating niluluto ay natuyong-tuyo ng ating pato at yung sabaw ay talagang nawala na. Ayan mga kabarangay, at sakto at malambot na rin po ang ating adobong pato na pinatuyo. So ayan, ganyan lang kasimple kadali maglutong patong pinatuyo. Spicy na talaga namang walang lansa. Siyempre pinakuluan natin sa sariwang oregano. So ayan, ganyan lang kasimple mga kabarangay at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. Ayan, sa aking mga followers, shout out po sa inyong lahat. Ayan, at sa mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating sukarapsan, ilalagay po natin yung link sa comment section ng sa Lazada at Shopee at nang sa gayon maka-order na po kayo mga kabarangay ng ating produkto, ang ating bagnet bagoong at ang ating sukarapsa talaga naman.